Hello po, kumusta po mga ka-vlog, mga kababayan at mga guys na laging sumusubaybay dito sa ating YouTube channel. So Gnob's Vlogs lang po tayo, saka yung isa ko pa ang channel is yung Auto Vlogger. No? Paki-like, subscribe lang po channel natin para ma-update kayo sa iba pa nating mga video, no? Mga bagong video natin na i-upload. So, ito naman po, tatalakayin natin ngayon yung tungkol doon sa vlogger na naipost natin nung nakaraan sa ginawang pagmumura sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Dito po ay may mga aksyon tayong dapat gagawin dito, no? Doon sa mga member ng Iglesia ni Cristo. Ako, member ako ng Iglesia ni Cristo. So, isa ako sa magsasampa ng akusasyon sa kanya o kaso, no? Dito na sa korte namin. Punta siya dito. Punta siya dito sa amin. Dito siya umattend ng hearing. No? Eh, bahala na siya. Tingnan niya lang yung address ko doon sa na yung tawag doon, yung asunto, yung subpoena na ibibigay sa kanya pag araw na ng hearing. Ngayon po, ang isa sa mga pwede nating isampa, no? Isampa na kaso sa kanya, ayon dito sa pag-research ko, ayun nga, yung cyber libel, no? Yung pagsasabi, pagbibintang ng mga bagay na wala siyang ebidensya, walang katotohanan. Yung sinabi niya na may utang, no? Nangutang ang Iglesia ni Cristo o binayaran ng Iglesia ni Cristo ng ganong mga halaga. So, wala naman siya mapakitang ebidensya doon, o kung meron man, o di dalhin niya doon sa korte. So, ganun yan siya. Ngayon, isa pa po ay yung grave threat nga po. So, pangalawa na po yon. Pagbabanta kasi yon sa parang sa buhay na ng isang tao. Doon sa sinabi niyang iuntog niya ang ulo ng leader ng Iglesia ni Cristo. So doon po, ang mga salita kasing lumalabas sa bunganga na pagbabanta, katulad yan yung pag-uuntog sa ulo, meron pong cause kasi yan na pwedeng ikamatay ng isang tao pag nauntog ang ulo sa isang matigas na bagay. So pagtatangka sa buhay po yon. So maibibilang po yon sa grave threat na kaso. At ang isa pa po ay yung panglalait doon sa kaanyuan ng isang tao. Yung physical na kaanyuan mo, lalaitin mo siya, sasabihan mo siyang, katulad sinabi niya, no, yung Sinabi niyang Mongoloid, no? So, ano yun siya? May kaso po yun siya. Ang kaso pong ilalagay doon is yung oral defamation. So, yun po siya. So, yung tatlong kaso na yan po, pwede nating isampa sa taong ito. Para ito kasi, para mabigyan ng leksyon na hindi lahat ng bagay na pwedeng pumasok sa utak natin ay pwede nating babanggitin kaagad, naka-on air tayo, no, lalo na dito sa social media, at ipinapahiya o isinisiwalat mo ang mga bagay na wala namang katotohanan. Pagbibintang, panlalait, saka pagbabanta. So yun po yung pwede nating i-file na kaso sa taong ito. Ngayon, ako po, isa na po, dito na. So, punta na siya dito sa Mindanao. Okay. Sa mga kaps na may kakayanan naman mag-file ng kaso, so, okay, sacrifice na tayo mga kaps para sa pagtatanggol natin ito sa ating tagapamahalang pangkalahatan. Di ba? So, isang napakalaking bagay ito na magawa natin para sa ating tagapamahala. Dito makita yung talagang puso natin, kaisahan natin, na kaya natin siyang ipagtanggol, hindi lamang siya, ang buong iglesia. Kaya nating ipagtanggol ang mga kapatid sa mga taong mga nang-aapi. So, gagawa natin ng legal action ito siya. So, kayang-kaya natin yan. Wala yan. Wala yang mga gastusin yan para sa pagpa-file ng kaso sa kanya. So, kasi kahit na maliit na bagay lang ito, pag namihasa kasi itong tao na to at hindi natin mabigyan ng leksyon, hindi maturuan, hindi madisiplina, siyempre, tuloy-tuloy ang gagawin yan, di ba? Balita ko nga po eh, parang nakadalawang panlalait na po to siya, no? Dalawang pagbabatikos na po to siya tungkol sa INC. So yung mga nakaraan, yung daw sa ano, no, ito kunin ko lang yung confirmation nito, no? Kasi ang sinabi dito sa comment is nakadalawa na po ito siya. Una ay yung doon sa bigas. O, yun tama, yung controversial na bigas noon na issue sa Iglesia ni Cristo. So isa itong tao nito na sa nagpakalat na naman ng fake news. So dito daw nung panahon noon is humingi siya ng parang paumanhin. So parang pinagbigyan. O ngayon, naulit na naman. Ewan ko, ano bang nakain ng tao na ito? Yung nga sinasabi ko eh, no? Kung ano yung pumapasok sa utak. Yung utak kasi, pag yung ang utak kasi ng tao, pag hindi maganda ang laman, hangin, hangin ang lumalabas. So, ganun yan siya, no? Ganun yung pag-illustrate natin sa isipan ng tao na ito. Kasi nagsasalita ng mga bagay na hindi niya naintindihan.
So yun siya mga kaps. Kasi nga po, hindi ko na i-reply dito yung ginawa niyang pagmumura. Kasi nakakasakit ng damdamin, no? Maraming mga kapatiran dyan, no? Mga kaps na halos nagbabasa lang sa mga comment section natin, naiiyak na, napapaluha na. Ganun yan siya. Kasi ganun nga po ang ginawang pangbabastos sa ating tagapamahalang pangkalahatan. Tayo nga eh, no? Tayo nga sa mga pag nasa ganito, nasa social media tayo, nasa Facebook o sa mga pagsusulat natin, sa mga comment, halos hindi nga natin mabanggit ang pangalan, kundi ang binabanggit lang natin is tagapamahalang pangkalahatan. Hindi natin tuwirang na babanggit ang pangalan, ang buong pangalan ng ating tagapamahalang pangkalahatan. Pero ito siya, hindi lang sa binanggit niya, minura pa niya, pinagbantaan pa niya, at nilait. Samantalang ang taong kanyang nilalait, kanyang pinagsasalitaan ng ganyang mga bagay, ay wala namang ginawang hindi maganda sa kanya o kahit pa nga sa kaninong mga tao. Kundi ito pa nga po ang leader na nangunguna, no, na siyang tumutulong sa sambayanang Pilipino. Nagpapasya magkaroon ng mga paglilingap, mga tawag dyan, yung mga pagtulong sa mga nasalanta ng mga kalamidad, hindi lamang dito, kundi sa iba't ibang panig ng bansa pa, no, sa iba't ibang bansa, sa buong mundo. Ganun po yan siya. So, eto, lalait-laitin lang ng isang, sino ba itong tao na to? Papasikat siguro, no? Papasikat, gusto niya sumikat. So ito, sikat na siya. Pinaghahanap na siya ng mga kapatid. Ito nga, pakihanap po. Kasi ganito po yan, no? Hanapin siya. Una-una ng layunin, hanapin natin siya ay para malaman natin kung saan talaga nakatira ito, saan ang address niya, kasi doon natin ipapadala yung ating imbitasyon sa kanya. Paalala lang po sa mga kapatid ha, na maghahanap sa taong ito, na baka pag nakita niyo siya, ay baka mabalatan. Tirahan niyo naman kami, no? Ganun yun siya. So, ibig ko lang sabihin, pag nahanap niyo siya, ay kunin niyo yung tamang address, no? Impormasyon na saan siya nakatira. Kasi doon natin ipapadala yung mga imbitasyon sa kanya para daluhan yung mga kaso na kung saan siya dapat na dumalo. Okay.
Ganun lang siya. So, kunting timpi lang mga kaps, no? Huwag natin ilagay ang batas sa ating mga kamay, kundi ilagay natin yan doon sa tamang paglalagyan. Yung nga sabi natin, ito naman ay kumbaga sampulan natin to para hindi pamarisan, hindi tularan, no? Kasi tayo nga eh, inulit ko nga eh, hindi nga natin mabanggit lang ang pangalan ng tagapamahalang pangkalahatan na isiwalat pa sa publiko, kahit sa mga text natin, sa mga content natin, sa mga reels natin ginagawa, sa mga TikTok, hindi nga natin ginagawa yun eh. Pero to sa kanya eh, binanggit na nga niya ang mga pangalan, ang lutong pa ng mga ginagawang pagmumura, no? Nilait, na para bang ang kausap niya ay batang paslit. Binanggit na nga niya yung pangalan eh. Nilait pa, no? Minura pa, pinagbintangan pa, pinagbantaan pa. So napakasakit, no? Kung tayo nakikinig, pinapakinggan natin. Kaya di ko na ni-replay, di ko na inulit dito. So kung gusto niyo panoorin yon, puntahan niyo lang isang video natin na na-upload. So ganun mga guys, no? Ganun mga kaps ang ating pwede nating action na gagawin. So alam ko naman marami naman diyang mga kaps na may mga lawyer naman tayong mga kapatid dyan. So paki-assist na lang po yung mga gustong sumama. Ako kasi gagawin ko talaga yon. Siyempre, bahagi na rin yon ng aking pagmamahal sa ating tagapamahalang pangkalahatan, pagtatanggol sa mga umaapi, gaya rin ang ginagawa niyang pagtatanggol sa atin laban sa kasamaan. At tayo naman ay ginagabayan patungo sa ating ikabubuti, lalo na sa ating kaligtasan. So, alam na natin yan mga kaps. Hindi ako pwedeng mangaral dito sa inyo dahil pareho lang tayo, karaniwang kaanib lang tayo. Meron pa tayong mga tagapangaral sa ganyan. Pero, yun nga po, isa po ang ating diwa, isa po ang ating layunin. Isa tayo ng pananampalataya sinusunod. So, yun na muna ang ating talakayan sa pagkakataong ito. So, comment lang kayo sa baba para pag nag-comment kayo, sabihin niyo kung anong mga lugar kayo, anong mga bayan kayo para ma-shout out natin. So, shout out ko diyan sa sa cops natin diyan na taga saan ba yan? Kaya sa Batangas, no? Si Ka Tobias, saka yung kasama niya. Sandali, titingnan natin muna.
So guys, shout out sa lahat ng mga kapatid na oy, mga nasaktan ng husto. Oh, ito napakarami mga sentimento ng mga kapatid na ngayon sila naka-experience daw na ganito ba, no? Naramdaman nila sa kanilang puso na kapag nilalait at minumura ang tagapamahalang pangkalahatan ay nasasaktan ang bawat isa sa atin. So, sabi nga dito ng isa, oh, sakit ng kalingkingan, sakit ng buong katawan. So, ibig sabihin, yung nararamdaman ng isa, yun po yung nararamdaman ng lahat ng mga kaanib sa iglesia. So, ito po, para sa iyo naman, no? Epifanio Labrador. So, di natin alam kung alias mo lang yan. Oh, napaka sama ng ginawa mo. Mag-isip-isip ka, tol. Wala tayong magawa, nasabi mo na yan eh, no? Ang hindi kasi maganda dito, yung pagsahimpapawid mo ng mga ganyang salita. Kahit na humingi ka man ng pasensya, pagpapaumanhin, wala na eh, nasabi mo na eh. Saka nagkaroon na yan ng masamang epekto or impluwensya doon sa mga followers mo. So, basahin mo yung mga comment na nag-comment sa'yo doon. So, pinasama mo kasi yung iglesia. Pinagbintangan mo, pinagbantaan mo, minura mo. Tuwang-tuwa naman yung mga followers mo. Kasi, sinakyan nila yung mga masasamang mga sinasabi mo. Kaya, bad influence po yan, tawag dyan, no? Na-influensya mo ng masamang pag-iisip, masamang pag-intindi, no? Yung isipan ng mga nanonood sa'yo. Sinasabi mo pa dyan, taong bayan ang nagko-comment. Taong bayan galit sa iglesia, sa ginawang rally, mga comment nila. Hindi taong bayan yan, mga followers mo lang po yan na naniniwala sa ginagawa mo na panlalait, pagmumura, pagbibintang, pagbabanta. Pinapakita mo ng tapang mo, no? Maraming kakain ng tapang. Benta mo yan, maraming kumakain yan. Dito lang sa amin, eh, mapagawi ka lang dito eh. Dito ka magaganyan. No? So, hindi pwede yan. Kung nagpapasikat ka lang, kung ang gusto mong gawin is magpasikat ka lang, pasikat ka sa maayos na paraan. Huwag yung gagawin mo ng lahat, bibenta mo na yung kaluluwa mo sa dyablo para lang sumikat ka. Kaya nga sabi ko nga eh, kung dyan mo kukunin yung ipapakain mo sa pamilya mo sa masamang paraan, nasa sayo yan. So, hindi ano yan, hindi ka dapat tularan, hindi ka dapat parisan, pamarisan. Ganon yan siya. Kaya, so ito mga kaps, malalaman natin ang resulta nito next week.
Kung ano man ang iba pang aksyon na gagawin ng taong ito, abangan natin. Abangan natin. So na ano na ba na ini-scan na yata to kung saan ito eh, kung taga saan ito eh. Saan talagang pinaka-address nito kasi walang matuwid na address ito kung nasaan siya. Kumbaga bogus ang account ba? Bogus. Di mo makita kung nasaan siya, tapos ba-vlog-vlog ng ganito, wala namang tuwirang address. Di niya kayang pangatawanan. Ibig sabihin, hot, ano yan? Hit and run ang parang gustong ang style nito, hit and run. So, mga Cubs, salamat po. Ingat po tayong lahat. So, pray lang po tayo palagi, panata. Sabi nga ng iba dyan, daanin natin sa panata. Opo, pwede po yun, ang pagtatanggol natin at pagdepensa sa dignidad, moralidad ng ating tagapamahalang pangkalahatan at ng buong iglesia ay kaya nating gawin yan, kaya nating idepensa yan. So, daanin natin una sa ating mga pagpapanata at mga panalangin. So, magpakasigla tayong lahat, mga Kaps. Ang ating mga tungkulin ay dapat nating gampanan. Salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay po ang Pilipinas. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino. Lahat ng nanonood, kahit hindi mga kapatid, no? Open po itong ano ko, itong YouTube channel ko sa lahat po. Kapatid man, di kapatid, ano man ang tribo mo, taga saan ka man, no? Ano mang lahi ka. So, open po tayo dito. So, pwede kayo mag-comment sa baba ng mga bagay na pwede niyo suggestion, na pwedeng gawin, no, namin. Iba pang mga ano, iba pang mga tawag diyan, mga legal na mga pamamaraan o kung anong dapat gawin. Okay? Salamat po.